Patay ang isang Koreano nang makaengkwentro ng mga pulis sa Cebu City. Naaktuhan siyang nagnanakaw sa bahay ng kapwa niya, Koreano. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Napatay ng mga pulis ang Koreanong ito na naaktuhang nagnanakaw sa bahay ng isa pang Koreano sa Barangay Banilad, Cebu City kagabi. Alas 9 kagabi nang itawag sa Mabolo Police ng mga gwardiya ng isang exclusive subdivision ang umano'y pagpasok ng mga armadong Koreano sa bahay ng negosyante at Koreano rin. Iginapos umano ng mga armadong Koreano ang biktima at ang dalawa niyang kasambahay. Saka nilimas ang mga pera at alahas ng biktima. Sa gitna ng pagnanakaw, dumating ang mga pulis pero imbis na sumuko, nagpaputok pa umano ng baril ang isa sa mga armadong Koreano. Dito na napilitang magpaputok ang mga pulis at napatay ang isa sa mga magnanakaw. Isang pulis ang sugatan. Nailigtas naman ng mga otoridad ang Koreanong biktima at dalawa niyang kasambahay. Agad ding nadakip ang dalawang Koreanong kasabwat sa pagnanakaw. Na-recover sa kanila ang nasa 200,000 pisong pera at mga alahas na aabot sa 25 million pesos ang halaga. Lumalabas sa investigasyon na taga Maynila ang mga Koreanong sospek at sinadyang pumunta sa Cebu para pagnakawan ng kapwa Koreano. Inaalam na kung miyembro ba sila ng malalaking sindikato.
Kung ano ba, kung nagawa na ba nila ito dati, kung hindi pa natin masabi ng mga Koreano yung mga target nila, basta that's part of our further investigation.
No comment ang mga Koreanong sospek. Nakakulong sila ngayon sa Mabolo Police Station at maharap sa kasong robbery with frustrated homicide. Dumating naman kanina ang mga kinatawan ng South Korean Consul para alamin ang detalye ng krimen. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.